Yung baraso ba ay hindi ko na talaga siya maigano ko pero masakit po. Hindi na takot na muna.
Okay. Ito ng movement backwards. Ito. Saan po masakit?
Dito, ito, ito po.
Dito, turo mo nga kung kaya.
Hindi kaya.
Saan po masakit? Turo? Ito.
Papa.
Kung i-rate mo po yan ng 1 to 10, number 10 ang pinakamasakit.
Yeah, number 10 po.
Gaano kasakit?
Opo, number 10.
Ito. Pwede movement. Sakit? Okay po. Saan po?
Dito din po sa dako.
Gaano kasakit po yun?
Oh, number 10 din po.
10. Masakit sa likod?
Opo.
Saan po? Turo?
Dito po sa kamay.
Dito. Kung i-rate ng 1 to 10, gaano kasakit po yun?
Siguro mga 6 lang.
6. Ito sa kabila. 1. Saan po?
Dito naman sa tagilid. Mga ano lang po siguro 5. Yan, naiano ko na siya ng matagal. Eh, dati talagang hindi ko po siya maiano ng matagal.
Ngayon, naiabot mo na.
Nagpapatasok pa ako ng bra sa apo ko.
Alam niyo yung buto na yun. Okay, good. Number 10 kanina.
Hindi na siya masyado. Hindi na masakit.
Kung number 10 po kanina, ngayon,
Siguro po mga ano na lang siya, mga kalahati na lang.
5. Tolerable na po kahit inisagad ng ganito na.
Mm. Mm.
Po sa kaliwa. Sabi mo po kanina, mayroong number 6 na masakit dito.
Wala na po.
Wala na. Ang kabila po, 5 na masakit dito kanina.
Wala na po.
Wala na. Si number 10 po kanina.
Mga 8 na lang.
8. Good. Kamusta po ang pakiramdam?
Okay naman po.
Okay, good. 8 hours.